Ayan, makabakal daw digdi ki Bunay sa ki K B K B B. Ayan, digdi po ini sa Bacacay. Maga mabakal daw ako ta gari. Manay. Mamira tabi ang bunay.
Ano tabi?
Mamira ang bunay mo diyan.
Hindi mo nahiling na may presyo.
Ay, di ka man data paghaputan para naghahapot kung mamira ang bunay lamang diyan.
Dahil ka na magapatahuyan baga may presyo, nahiling mo iyan.
Mm. Ay, arog ang kaiyan.
Iyo.
Iyo yan ang mga presyo. Nguna ko kay ni design sa mga ano.
Iyo. Bako. Presyo iyan.
Oh. Anong ngarang kay ning bunay na ini?
O, pugo kang
Ah, pugo.
buwan.
Ah, bunay pala iyang kang pugo. Oh, iyan pala ng ano kaiyan.
Iyo. Kaya dahil ka na, kaya dahil ka na magparahapot, tawo yan ang mga presyo ka.
May mapula pa pala na bunay ade.
Kaya nga naigwa, dahil na magapot.
Mm. Anong anong bunay na iyan? Ma, ma maano na? May maalat na? Ang bunay.
Ay, igwa kami digding maalat, uneo.
Ah, tapos nagbubul nag pwede ka mo pag uh, halimbawa nagkuha ko sa inyo kay bultuhan.
Pula.
Ano tabi? Maba, may bawas pa man iyan ng mga anong iyan? Ano ano iyan?
Bueno, magapot ka na sana dyan.
Ah, ligde. Oh, ah, ah baka mo man po ini.
Kontak.
Ah, arog pala iyang kaiyan.
Iyo.
Oh, ligdi po ako mahapot.
Iyo, diyan ka magapot.
Ah, iyo po. Sa imo po ining pwesto?
Ay, bako man tabi, para nagbakal ako digdi, oh. Ano man iyo, diyan ka magapot.
Urag-uragan mo, aning uragan ka sa kuya kay kasta. Tapos ito palan, bako mo man ini, oh. Ay ano naman sa nang babae ini? Oh, dahil na kita mahapot, oh, yan na tabi ang presyo kay ini, oh. Oh, ayan, oh. Kang uh, K B G store. Ayan, pakikontak na lang tabi uya na uh, number na iyan. Ta, iyon na tabi iyan ang uh, sa indang, ano, ang sa indang uh, contact number nga ni madeliveran kamo kay sarong truck na bunay. Oh.